Yung uh, tutulong doon sa
Nakatalaga para
personnel doon sa BARMM, sa Lanao del Sur.
So tatlong daang um, tropa po ng N C R P O ang
two A M. So, andito na tayo sa department.
Uh, sasakyan ng dagdon para sa election.
Yan, ito yung gabi na kung saan yung ating mga kasamahan mula sa Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O, kabilang yung ibang mga personnel mula sa iba't ibang distrito ng N C R P O na pupunta sa BARMM at para um, maging uh, parte ng seguridad para sa nalalapit na eleksyon. So ano masasabi mo sa uh, sitwasyon natin ngayon?
So yun nga po, uh, kanina pong alas diyes pa lang ng gabi nandito na po para uh, ma-account yung ating mga personnel sa galing po sa iba't ibang distrito.
Hmm.
So uh, nandito po ang R M F B, ang Regional Mobile Force Battalion ng N C R P O na pinamumunuan po ng aming Force Commander Police Colonel Celso M.
Yun.
Rodriguez. Nandito rin po ang Northern Eastern Police District, um, uh, Manila Police District, uh, Southern Police District at uh, Quezon uh, City Police District.
At hindi lang yun ha, siyempre kailangan meron din tayong mga senior police officer na nakatalaga para isupervise yung ating mga kasamahan dito na pupunta sa BARMM. At siyempre, nandito rin yung ating mga command group kabilang si
Nandito po ang ating D R D A at iba pang pong uh, command group, uh, D R D O, ang ating uh, C R S, ang ating uh, R four and R three.
yun, R three. Yan, para isupervisa ng personal itong ating mga kasamahan mula dito sa N C R P O, kabilang at ibang-ibang distrito ng N C R P O para isupervisa yung ating mga kasamahan na pupunta sa BARMM. Saksama nating saksiyan ang ating mga kasamahan dito sa N C R P O para sa seguridad ng nalalapit na.
National and local election.
Anong pangunahing dahilan at nagpadala tayo ng uh, tatlong daan na mula sa tropa ng N C R P O, mula sa pamuno ni Police Major General Anthony Everins papuntang BARMM?
Okay, itong uh, augmentation natin na three hundred personnel, ito yung uh, tutulong doon sa Pro-Barn mm-hmm. para ito yung magiging uh, Special Electoral Board. Dahil kung titingnan natin, based from the uh, assessment natin, may, that's why uh, hindi lang naman actually N C R P O, mm-hmm. pero other regions magpapadala rin ng augmentation personnel doon sa BARMM to ensure a safe, honest, and fair election in Mindanao.
So sir, uh, meron ba tayong uh, specific date kung hanggang kailan o ilang araw sila sa BARMM?
Actually, alis sila mamaya, no? After this, uh, dadalhin na sa Villamor Air Base, sasakay sila ng C one thirty. And yung N C R P O, particular uh, deployment nila sa Lanao del Sur. So they'll be staying there hanggang makatapos na yung election. So we're expecting na for the next uh, three weeks, nandun sila sa Mindanao. And uh, we're, we're hoping na makabalik sila ng maayos dito sa atin sa N C R P O.
So mensahe mo para sa ating mga tropa na mas paigtingin pa yung seguridad, yung disiplina, para sa kanila mas mapalapit pa yung ating mga kababayang mga Muslim brother and sister.
Okay, ang uh, dun sa mga Kasama natin ay di-deploy doon sa ProBarn, ano? Uh, wag lang sigurong kalimutan yung uh, reminders pa natin ng ating regional director na pagpunta natin doon, ang dala natin N C R P O and uh, ipakita natin na maayos tayo dito sa N C R P O. And uh, maging encouragement na rin sa lahat na ang pagpunta natin doon, ito ay trabaho. And uh, sabi ko nga, maswerte yung napupunta doon. At least may experience nila kung ano ang meron sa Mindanao. Hindi lang puro sa N C R na pagdating nila dito, at least may may kwento sila. And of course, sigurado ako may matututunan silang bago sa experience nila doon sa Mindanao. Isa pa, siguro pasalamatan nila natin yung support element nila, yung kanilang kanyang pamilya.
Mm.
Okay, pinaka-importante, alam mo siguro nag-aalala, no?
Oo, sir. Siyempre.
Pero tayo naman na-assign na doon.
Opo.
So gusto lang natin paabot doon sa mga pamilya ng ating uh, three hundred brave personnel na i-deploy doon na uh, maayos, hindi naman ganun kagulo sa Mindanao. And uh, alam ko makakabalik itong mga personnel natin ng maayos at makakasama nyo after three weeks, nandito na uli sila.
Thank you, sir.
Okay?
So tatlong daang um, tropa po ng N C R P O ang patungo po ng BARMM upang uh, magbigay seguridad sa nalalapit pong national and local election.
So makikita po natin sa ating likuran ang walong sasakyan na sasakyan nating tropa mula dito sa N C R P O papunta sa Villamor Air Base patungo sa BARMM. Sama-sama po natin saksihan ang pulisya ng N C R P O mula sa pamumuno ng ating Regional Director ng N C R P O, walang iba kundi si Police Major General Anthony Aberin para sa seguridad ng halalan o eleksyon two thousand twenty-five. So guys, time check tayo, three fifty-two A M So dito na tayo sa departure area para sa mga kasama natin pumunta sa BARMM.
Bagong galaw sa bagong lipunan.
So guys, ito yung uh, sasakyan ng ating mga tropa mula sa N C R P O patungo sa BARMM na kung saan magsasagawa ng seguridad doon para sa election two thousand twenty-five.
Bagong lipunan.
Mula po dito sa N C R P O Camp Bagong Diwa, Bicutan, Taguig City. At sa ngalan po namin Regional Director ng N C R P O, Police Major General Anthony Aberin. At syempre ang ating Force Commander ng R M F B na walang iba kundi si
Police Colonel Celso M. Rodriguez.
Ako po si Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz.
At Patrolwoman Maria Danica Bacal Subungo.
Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Lilingkod sa bawat Pilipino at magbibigay ng tamang impormasyon para sa tahimik at maayos na Pilipinas. Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.